Everyone. Hello Leo, this is your reading for February 2025. So, bubunot muna tayo ng mga cards na titignan natin kung anong gustong sabihin ng universe para sa inyo, and then kukuha din tayo ng advice card. So, 10 cards muna for your reading, and let's do this. Okay, Five of Cups, the Star, Queen of Swords. Okay. Lipat natin to dito. Alright. Okay guys. Nakikita ba natin? Medyo wide yung ating camera ngayon, pero okay lang. Let's do this. So, we have the Five of Cups as your first card and the Star in your second card. So, <clears throat> Leo, ang sinasabi dito, there may be things na you're not letting go. There may be things na parang hindi mo pa balak bitawan. Pwedeng emotional, pwedeng may kinalaman sa intellect ito, pwedeng something na iniisip mo araw-araw and hindi ka makamove on. But then, you also have the Star. Meron kang gustong mangyari, meron kang gustong puntahan. So, naglalaban yung dalawang gusto mong mangyari, no? Yung gusto mong i-keep, yung ayaw mong bitawan ng mga baggages, and yung gusto mong puntahan. So, this is telling me na although meron kang pangarap, meron kang mga gustong gawin, meron kang gustong marating, nahihirapan ka din because meron kang ayaw bitawan. So, it's either any of those things, no? Parang nagkakaroon ka ng kontra sa buhay mo eh. Na gusto mo to pero lagi kang may rason kung bakit hindi ka makapunta doon. So this is something that you have to keep in mind. In your subconscious, you have the Queen of Swords. The Queen of Swords is telling me na you have a direction. Meron ka namang gustong, meron kang valid reasons to move forward. Meron kang valid na capability to do things. Matalino ka, you have, pagka wala kang anything na nanggugulo sa'yo, wala kang distractions, you know what to do. You are the Queen of Swords. In the past kasi nagkaroon ka na ng realization, nagkaroon ka na ng may something na nangyari na before or something that you have learned in the past na ginawa mo na, natutunan mo na, and you know what to do. You know, kilala mo kung sino yung ikaw ngayon. Okay? And you also have <clears throat> You also have the Six of Swords, and ikaw ito na gusto nang mag-move forward kahit medyo painful yung transition, kahit minsan labag sa loob mo, but you are trying to move forward, no? Merong ganon pero hindi pa din siya yung completely eh, kasi you have this card sa umpisa pa lang. Meron dito is may movement, medyo mabagal siya, pero you're trying, no? Nakikita ko sa inyo na merong struggle sa inyo. In the future, nakikita ko na you may be more focused in yourself. Nakikita ko na instead na fino-focus mo yung iba, sa sarili ka nakatingin because you're trying to help yourself to be more comfortable, to be emotionally better, to be more evolved na tao. Kasi pwede ka naman tumulong sa iba eh, but you really need help, you really need yourself now. And this is something na makikita mo sa darating na mga buwan, sa buwan na to, makikita mo rin siya na parang okay, mas kailangan ko yung tulong ko kaysa tulungan ko yung ibang tao. So this is something that you have to observe, no? Okay. <laughs> People around you actually, nangangailangan din sila. People around you, nangangailangan din sila. And itong mga taong ito, marami sa kanila, they are just willing to accept and accept and accept. Habang hindi naman sila nag-iisip na anong mabibigay ko, anong ibibigay ko kay Leo, anong exchange na pwede kong na ibigay sa kanya, may maitutulong ba ako sa kanya, wala. Most of the people around you or yung mga lalapit sa'yo is kailangan lang nila ng tulong because kailangan nila. But they're not expecting to, they don't think na kailangan mo ng tulong or wala silang ring maibigay sa'yo. Okay? But they really need help. However, ikaw ito eh, na ang gusto mo palitan, ang gusto mo fair, ang gusto mo magtulungan tayo na same tayo aakyat, same tayo babangon. Kung anong alam ko, kung anong alam ni Leo, ibibigay niya dito sa taong ito, and kung anong alam ng taong ito is ibabalik niya sa'yo. Yun yung gusto mong mangyari. And fair naman siya, napakaganda din naman nun. So it's just there's a contrast kung sino ang nasa tabi mo and ano ka ngayon at kung anong hinahanap mo at kung anong hinahanap nila. Medyo magkaiba siya. Okay? But there's nothing wrong with what you want because may point naman talaga ito and ito naman talaga yung dapat. Hindi tayo dapat accept lang na accept. So this is something na meron sa energy mo.
Ang advice sa'yo is, Leo, you need to find that fame in yourself. Find that recognition sa sarili mo. Kailangan mong makita sa sarili mo na magaling ako, ito yung kaya kong gawin, ito na yung napagdaanan ko. Because walang ibang magsasabi sa'yo nun, walang ibang magbibigay sa'yo nun. You need to tell yourself, you need to see in yourself, you need to believe in yourself na malayo na yung narating ko, oo, maybe napakadami ko pang kakaining bigas. <laughs> Pero madami na rin ako nakaing bigas. Does that make sense? Kailangan mo makita sa sarili mo yung strength mo. Kailangan mong maniwala sa mga taong naniniwala sa'yo, na sinasabi sa'yo na ang galing mo, ito yung kakayahan mo, ito yung strength mo. Kasi right now, napakadaming taong energy na humihila sa'yo, including yourself. Ikaw mismo kasi binababa mo din sarili mo because nga, ang dami mong baggages, ang dami mong pinipili na hindi naman na dapat sinasama sa moving forward, no? So, <clears throat> try to do that. And lahat ng mystery, lahat ng unknown, lahat ng parang hindi mo ma-figure out sa sarili mo is ma-figure out mo din siya, Leo. So, ito yung mga kailangan mong malaman. So, ngayon, Leo, kuha na tayo ng advice cards for you. Okay? Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. And we are on Facebook and YouTube. Also on Instagram. Okay? Okay, ang first card mo is Let Love Be Your Beacon. So, sa lahat ng gagawin mo, you need to be this bearer of light. You need to be this person na kahit anong mangyari, o lahat ng gagawin ko for the good, lahat ng gagawin ko is out of love, lahat ng gagawin ko is hindi ako mabubuwisit, hindi ako magpapadala sa galit. Kung ginagalit ako ng ibang tao, hayaan ko lang. And laughter. Idadaan ko na lang sa tawa. Or I will make my space be more andun sa environment ng masaya lang, andun sa environment na kung merong pangit na nangyari, I will resolve it and then hindi ko na siya iisipin na it's against me, hindi ko na siya iisipin na may pangit sa, may mga negative aspects ako or what, kasi lahat naman tayo is hindi perfecto. So, itatawa mo na lang yon. So, yun yung ina-advise sa'yo ni universe. Surrender. I can release my need to control. Hindi lahat ng bagay kailangan mong i-control. Hindi lahat ng bagay ay kailangan may control ka. So, kung may mga situation na pinilit mo, ginawan mo na ng paraan but it doesn't work, hayaan mo na. Maybe it's not for you. Maybe may mga tao na hindi masyadong Alam mo yun, minsan may mga tao na nag-reach out ka na, you tried your best, pero hindi pa rin sila nag-respond, hindi sila nag-aano. Hayaan mo na sila. It's not your problem, okay? Ang next mo is denial. I acknowledge my fear, but I replace it with the insight of awareness. So, okay din yun, na nakikita mo yung iyong mga weaknesses, nakikita mo kung saan ka mahina, nakikita mo kung ano yung mga hindi mo, yung mga kahinaan mo, in short, no? But having that awareness and hindi ka natatakot na hindi mo ginagawang balakid for yourself, hindi mo ginagawang obstacle for yourself yun. Maganda siya na gawing lang awareness para alam mo kung anong gagawin mo in the future, okay? Next is spiritual connection. A relationship has a connection that goes beyond this lifetime. Lagi mong iisipin, lahat tayo spiritual beings. Lahat tayo, lahat ng nami-meet natin sa buhay, kahit yan ay jeepney driver na nakasagutan mo, <laughs> kahit yan ay pasahero lang din na medyo nataypan mo, yung mga ganyan, it doesn't matter. Lahat tayo ay spiritually connected and it's beyond this lifetime. Always treat people with kindness. Always treat people the way you want to be treated, because kahit yung taong panandalian mo lang nakasama, pwedeng guardian sa mall na ano na medyo napansin mo, always treat them with kindness kasi sa buhay na to pwedeng ganun lang yung connection ninyo, pero sa next life baka mas mabigat. Okay? So yun yung sinasabi ng card sa inyo. Next natin for you is the union of hearts. A love connection defies explanation. So yun nga, ganun pa din, no? Connection pa din ang pinag-uusapan niya. Minsan may mga bagay na pagka naramdaman mo na may connection ka sa isang tao, hindi mo na kailangan i-explain kung ano yon. It's just that may connection kayo and there is something in there. It's either sobrang attracted ka sa isang tao, may kinalaman na to sa love, no? Or pwede din na may connection kayo pero hindi masyadong maganda yung nagiging relationship ninyo, but there is a connection na kailangan ninyong ayusin, alright? Next.
Wait. So, may mga bagay na minamadali mo siguro. May mga bagay na pinupush mo na talaga. Pero sinasabi sa'yo ng universe na mag-wait ka lang. Hintayin mo yung tamang timing, hintayin mo yung tamang pakiramdam na alam mong kaya mo na and alam mong pwede na. Hindi lahat ng bagay ay minamadali, hindi lahat ng bagay ay masusunod sa gusto mo. Okay? Next is remain positive. Leo, sinasabi sa akin na may mga dinadaanan ka at may pagdadaanan ka na hindi siya ganun kadali, hindi siya ganun ka smooth, or pwede din na may mga negative people around you, negative na energies, ganyan. Pero you have to remain positive. You need to keep that light within yourself. You need to help yourself to remain in that positivity because that is the only way para magkaroon ka ng abundance. Kasi kung titignan mo to, kung malinaw sa inyo, ito, pagka-positive ka, positive yung tao eh. Napakasaya niya. Ang dami niyang abundance, ang dami niyang pwedeng ibigay sa sarili niya at sa ibang tao. Kasi napaka-positive niya and binibless siya continuously ng universe. And ito ang message sa'yo ng universe is to really remain positive. Next, connect with the earth. How can you help yourself to be positive? How to help yourself, how to make yourself more balance is to connect with the earth. Pwedeng mag-connect ka lang sa park, punta ka sa park, pumunta ka sa forest, pumunta ka sa river. Wag naman yung forest, para naman manuno ka na doon. <laughs> Pero Leo, what I'm saying is try to connect with the earth. So pwede din yun na be kind to animals, spend time more time with animals. Pagka kahit man lang, alam mo yun, kahit sa puno, ganyan, mag-connect ka lang doon, parang magstay ka lang somewhere near kung saan merong nature. And medyo magbibigay yun sa'yo kasi ng peace, magbibigay yun sa'yo ng feelings ng balance. Next is sync with the moon. Alam nyo, halos pare-pareho yung nabubunot na advice card, na self-care advice card sa lahat ng sign. So ngayon, sync with the moon. Ibig sabihin, sumabay ka sa agos ng panahon. Minsan, maliwanag, do the best out of that liwanag. Kung minsan medyo madilim, doon ka lang sa kaya mong gawin.
Kailangan mong gamitin kung ano ang merong resources mo and huwag mong pipilitin kung minsan hindi kaya, hindi kaya. So, it's fine, no? Walang masama doon. Kung ano lang yung meron, doon ka lang. Huwag ka nang maiinis, huwag ka munang ipipilit kung merong hindi kayang gawin because of the circumstances around you, because of your environment. Kung ano lang yung meron, do with what you have. Next is love. It's not about finding love. You are love itself. Help me, Lord, to send so much compassion and caring to the inner child that I always remember I love. I myself am love. <clears throat> Another way of explaining this is minsan, ang negative ng mga tao sa inyo, walang love. Kailangan mong tandaan sa sarili mo na ikaw mismo, you have love. You have love in yourself. You are made out of love. You are loved by God. You are loved by the universe. Hindi mo kailangan hanapin sa iba yon because you yourself is love. Kung nawawalan ka minsan ng pag-asa, nawawalan ka ng feelings ng support, you have support in yourself because you have love in you and you have love from above. Next is striving. Eventually, the individual ego's drive to make things happen falls away, replaced with a relaxed, trusting openness to answers as they arise. Thank you, Divine, for letting me move with the flow. Ayun na nga, di ba? Move with the flow. Kung ano yung mga dinadaanan mo, kung ano yung meron mo, kung ano yung, kung binigyan ka ng tinapay, di gumawa ka ng sandwich, yung ganon. So, always strive, always go forward. Hayaan mo nang, pagka pinipikon ka ng ibang tao, hayaan mo lang sila. It's non, alam mo yun, mas magandang hindi ka nagre-react sa mga yon because the more that you react to it, sinasayang mo lang yung time mo sa mga taong or mga energy na walang kwenta. Moonstone, mystery and intuition. Papakinggan mo kung ano ang sinasabi ng intuition mo. Pakikinggan mo kung ano ang <clears throat> sinasabi ng kutob mo because yun din yung magdadala sa'yo sa tamang direction. Yung iba sa inyo, kailangan siguro mag-travel. Journey, path, and location. Or maybe you are nasa isa kang journey ngayon, nasa isa kang paglalakbay, meron kang pinupuntahan and marami kang nararamdaman, nararanasan, nakikita ng mga tao and learnings that will help you sa iyong journey para sa iyong sarili. Alright? Or baka yung iba sa inyo, kung matagal na kayong hindi nagta-travel, maybe you need to travel because this will help you find yourself. This will help you to realize things. This will help you to Baka may makilala ka pang ibang tao na makakatulong sa'yo or magbibigay sa'yo ng learnings because minsan may mga tao na nakikilala natin, hindi natin sila, minsan nagiging friend natin sila, minsan hindi. Pero may mga tao na nakikilala natin because may mga masasabi sila or may masashare sila na makakatulong sa atin. And yun yung kailangan mong gawin ngayon. Okay? Next. Quiet retreat. Ayan, baka nga kailangan mo ng solo <laughs> travel. It's time to disconnect from the outer world so that you can discern and process your true thoughts and feelings from your inner world. Create this quiet time for yourself and you'll have more clarity about what to do next. Ayun na nga. So baka nga kailangan mo nyo ng me time. Okay? So minsan gawin mo lang na gawin mong mag-isa ka lang muna, no? Pwedeng mag-travel, pwede namang hindi, pwedeng kailangan mo lang ng time with yourself, no? Pero yung iba sa inyo baka kailangan talaga lumayo-layo ng konti. Next is deservingness. You are a beloved child of God like everyone else, and you deserve to receive the support that will allow you to focus upon your divine life purpose. Even if you can't yet recognize your lovable qualities, trust that God and the angels can see how amazing you truly are. Okay? Ayan. So you deserve it. Parang don't think of anything na hindi ka deserve, hindi ka karapat-dapat. You're amazing and kailangan mong tandaan sa sarili mo yon. Okay? So Leo, yan ang reading ninyo for this month. And hopefully, I'll see you in the next reading. All the best sa inyong lahat. And God bless.